Today is birthday ng aking anak ito. Kaya binigyan siya ng papasko ni Maring Ellenkiz. Anong sasabi mo, anak? Oh, thank you daw. And itong anak ko is magsisimba. Ayan. Diyan siya magsapatos siya. Ayan. Bago yung kanyang sapatos, bago ang kanyang pants, bago ang kanyang t-shirt. Anya, anak, nag-toothbrush ka, be?
Opo, syempre.
Very good. Oh, ayan, magsisimba siya. Then yung anak ko is birthday today, kaya salamat, Maring Ellenkiz, sa bless, sa pa-birthday mo sa aking anak. Ayan, salamat. Anak, patingin ang porma mo, be? Ay, likod. Yan ba yung likod? Hindi ba yan ano? Ayan. Binata na talaga yung anak ko. Ayan, anak, ayan, anak ko. Binata na. Ano lang yan, guys, yan. Grade 9 lang yan. Pero ang tangkad na niya. Dati yung taba niyan, di ba? Amigo, di ba? Inaano mo dati yung taga, ano, taga, ang tawag mo, taga tubos, pero ngayon binata na yan. Baon, anak. Pera. Kuha ka na. Anak, may pan, ano ka? Yung pangbigay sa simbahan? May pambigay ka sa simbahan? Ang bango, ah. Ingat, anak. Love you. Ingat. Etong anak ko, bukas siya magsisimba, birthday niya. Bukas ka na magsisimba? Yan lang, guys. Thank you so much. Maring Ellenkiz, salamat sa blessing.